Pero kung gusto mo mas mabilis na makapunta sa heaven, talong ka na dito. Ano pa yan? Mas matarik yan, no?
Tangin niya, oy.
Ge, banat. Nangyari, Nat? Ano nangyari? Pabuhat ka na lang. Ge, kaya yan. Pabuhat ka na lang.
Pabuhat ka daw.
Kaya pa yan. Dito, akit na, oh. <laughs> It's a prank.
Sabi ang matas niya.
Sobrang taas, man. Sobrang init din, siyempre. Pero, all good.
Good.
Siyempre.
May isa pa.
Ha?
<laughs> Isa pa.
Meron isa pa. Wala na, pre. You know. This is it. And sit. You know.
Pasunap ko pa po ta?
<laughs>
Ayan ang pagsubok.
Nga po.
Kayang-kaya mo yan.
Diba? Alam bibigay yung Panginoon na di natin kaya.
Opo, basta manalig ka lang at maniwala sa Kanya.
Oh. Kamusta langit?
Ayos.
Ayos. <laughs> Taasan tayo, oh. So this is it.
Sampa natin guys. Okay lang guys.
Okay lang, guys. <laughs>
Ganyan talaga ang buhay guys.
Oh.
Asan yung kuweba?
Yung kuweba sa ilalim pala.
Ah, lang yan.
Yung oo.
Stairway to Heaven to son, di ba? Gusto mo yung Stairway to Hell?
Hmm.
Doon, oh, talon.
Ikaw na lang.
<laughs>
Salamin ko yan, lolo.
Ano masabi mo, Fernando? Wala akong masabi. Pagod ka na ba, Fernando? Hindi pa. Kaya pa naman. Kaya pa, Fernando. Para kasi Pakito, eh. Ah, si Pakito. <laughs> Ay, nakikipagsabakan ka na.
Yo.
Ilang taon ka na? Five? Tanda mo na. <laughs> Ano? Kaya pa, Nat? Okay. Yan. So, pababa na tayo mga Lodi. Yan, oh.
Mm, pababa kayong makagulong.
Ito. Stairway down to heaven naman.
Stay down, down. Down.
You know. Mugi ang kaya kaya niyang pababa, itang iba kanya.
Hey.
<laughs>
Kaya kamunta.
Ah, Jake. Itang mugi ka ganyan pababa, itang iba kang migaya. Ay, pag chuchu. Ang siguro bababa, Jake, so.
Ang gana, no? Ano kanya pala? <laughs> Nalibang ko nga, oh. So yun guys.
Pupunta ka muna, pupunta ka muna kami.
Punta, punta ka muna. Puta. Puta.
Pupunta muna kami sa tinatawag nilang cave.
Ano? Cave.
Sa cave. Sa Kapampangan, sa
Oh, negative.
negative po.
Negative. So yun, wala, di tayo makakapasok sa
Mga singgore.
Oh, nandito tour guide na katamo.
kuweba. So, back to basic. Baba na.
Motor pa nga nakamo.
Let's go. So yun mga tropa, nakababa na kami. Siguro next spot natin, wala na.
Ligaya.
So update na lang mamaya mga tropa kung meron pa tayo next spot na pupuntahan. So that's it. Last soup.
Ni.
Ikaw ang binibini na di naliligo, binibining mukhang puwet, sobrang pangit mo. Ikaw ang nagbigay ng malas sa buhay ko. Sana ay ayusin mo ang buhay mo.